Reaksyon ni Ruffa Gutierrez sa fake news na buntis siya. Mariing itinanggi ni Ruffa ang ulat na siya ay buntis ngayon at ang sinasabing ama na kanyang dinadala ay ang rumored boyfriend niyang si former Quezon City Mayor Herbert Bautista. Sa kanyang Instagram stories gabi ng January 18, 2024, magkasunod ang mga post ni Ruffa ng pagdi-deny niya tungkol sa malisyosong balita sa kanya. Ang mga screenshot na naipost niya ay ilang mga headline mula sa mga tabloid tungkol sa kanyang di umano'y pagbubuntis. Una nga rito ay ang larawan niya kasama si Herbert na ibinahagi sa social media na may nakasulat na quote na "Ruffa Gutierrez, binuntis ni Herbert Bautista?" Ibinahagi ito ni Ruffa at nilagyan niya ng caption na, kalakip ang thinking face emoji. Isa pang social media quote na may larawan niya na tila gulat ang mukha na parang kuha mula sa interview niya sa Tonight with Boy Abunda noon at may nakasulat pa na "Just in, Ruffa Gutierrez, umaming buntis, Herbert Bautista, magiging tatay na." Ang inirepost ni Ruffa at nilagyan niya ng caption na nagsasaad na hindi na sana niya bibigyan ito ng pansin, ngunit saan man daw siya magpunta ay maraming mga tao ang bumabati sa kanya. Buong caption niya, "I wasn't going to dignify this with an answer, but everywhere I go, people are congratulating me." Na nilakipan niya ng shocked and laughing emojis. Ibinahagi rin ni Ruffa ang isang Facebook post sa isang tabloid kung saan mababasa na nakasaad dito na tanong na, "Ruffa Gutierrez, binuntis ni Herbert Bautista?" Kalakip ang dalawang magkahiwalay na larawan niya at ni Herbert. Matatandaan na noong 2022 ay naging usap-usapan ang relasyon ni Ruffa at Herbert. Maraming netizens naman nagpahayag ng suporta kay Ruffa at pagkadismaya sa mga kumakalat na fake news tungkol sa kanya. Saad ng isang netizen na grabe na nga raw ang lumalaganap na fake news ngayon na ang iba ay gagawin ang lahat para lang mag-trending kahit pa nakakapanira na ito ng ibang tao. Hiling naman ng isang netizen na sana raw ay masampulan ng demanda ang mga nagpapakalat ng fake news para tumigil na ang mga ito. May netizen naman ang nagtanong kung kaya pa ba raw ni Ruffa ang magdalang tao sa edad niya ngayon na 49 years old. Sinagot naman ito ng isang netizen at sinabi na bakit naman daw hindi. Ang American singer and actress na Janet Jackson nga raw ay nagawa ito sa edad na 50. Saad naman ng isa na kahit si Alma Moreno nga raw ay nagawa pang manganak noon sa edad na 52 na hindi IVF. Na agad naman sinagot ng isang netizen at sinabihan ito na fake news din ang saad niya dahil hindi naman nagbuntis si Alma sa edad na 52 noon. Lumabas din noong 2022 ang mga chismis na buntis si Ruffa. Nalaglag ang pagbubuntis at ikinasal pa kay Herbert. Itinanggi ito ni Ruffa na kinutya kung paano siya naging favorite topic sa mga titos at titas. Samantala, madalas na nakikitang magkasama sina Ruffa at Herbert sa mga pagtitipon ng pamilya Gutierrez, bagamat hindi pa rin kinukumpirma nilang dalawa ang kanilang totoong relasyon.
Samantala, mariin ding sinabi ni Ruffa na fake news din ang quote card na kumakalat na inuuugma sa kanyang ina na si Annabel Rama. Mapapansin sa quote card may verified badge na blue check mark sa tabi ng profile picture ni Tita Annabel na ibig sabihin ay legit na account niya ito. Nakasaad sa post ang talak niya sa kanyang estranged daughter-in-law na si Sarah Lahbati. Mababasa rin ang salitang waldas na siyang dahilan ng hiwalayan nina Sarah at anak niyang si Richard Gutierrez. Nirepost ito ni Ruffa at nilakipan pa niya ng mensaheng "Again, fake news" at dalawang face with rolling eyes emojis.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!